Assalamualaikum. Tayo po ay nandito sa isang supermarket malapit sa amin at kami ay mamamalengke ng mauulam for lunch.
Ay, pusit dito.
Magkano ang pusit?
Maliit ang tilapia na.
Ay, oo, maliit ang tilapia. Anong gagawin mo sa tuna fish?
Kingfish.
Ah, kingfish. How much squid?
39. 39.
Why too expensive?
Siyempre, galing sa dagat, sa Pilipinas.
<laughs> Ano, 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 ano? Gusto mo tilapia? Ayaw mo ng tilapia?
29.
Ano?
Ano yun? Ilan slice?
Gusto mo ng Prito?
Ito lang. Pwede prito yun, di ba? Pag i-slice mo ilan, kahit ilan pag-slice.
Magkano naman yan?
Para magkano? Ay, ano na.
So, ayan, pauwi na kami. Nakapalengke na kami. Ano yung napalengke mo?
Puro seafood.
Puro seafood. Anong seafoods yan? Anong pangalan pala ng isdang yan?
Hindi ko alam pangalan. Isda, hipon.
So, anong lutong gagawin? Ayan yung napalengke namin.
Ewan ko sa'yo, mga
Baka hanggang bukas na yung ulam.
Dalawang ulam kasi.
<laughs>
Hindi magluto-luto. Isang araw lang magluluto. Eh, yun na lang.
Gusto mo mag-ulam ng paksiw?
Sa'yo na lang, ah. Sa akin yung hipon.
<laughs> So, sa 12th floor pa kami. Ayan.
Sa 12th floor?
12th floor.
Ah, ako sa 12.
So, sakto na anuhan natin yung ano, yung elevator.
Binaba para sa amin na babalik na
Dito na kami. Ayokong i-video yung code. Mabilis. At kami ay nandito na sa bahay. Kami ay magluluto.
Ano yung na ano natin? Ano yan? Garlic and aloe vera. Yung aloe vera para sa ulo. Kamatis, Hipon, and Isda.
Hipon. Isda.
Ayan, ipapaksiw ko yon. Kasi favorite ng asawa ko. <laughs>
Oo, favorite na sa favorite ko yung hipon, hindi yung ano
Tingnan mo nga yung mga damit na naman, baka dikit-dikit na naman. Oh, shit. Balikan ko, magpapalit muna ako ng damit. Nalinisan ko na ang shrimps at saka isda. Ipapaksiw ko to. Tapos ito, itetempura ko kasi sabi ng aking asawa kanina is babuttered ko. Pero para maiba naman, tinanong ko siya kung gusto niya ng tempura. So, sabi niya, oo, sige. So, let's start to cook. At ito naman ang ingredients ng para sa paksiw. Yan. So, re-ready ko muna. So, ayan na yung ingredients niya. Ganyan natin tong isda sa ibabaw ng mga gulay. Ayan. Ayan. So, lagyan na natin ng salt, paminta, at saka konting suka para pampawala ng lansa. So, just wait a minute. So, ready na. Nandiyan na yung mga ingredients. So, isasalang na natin. Tapos, sunod naman natin yung sa ulam ng aking asawa. So, ayan na. Isasalang na natin at low fire lang. Yan, low fire lang. So, we're ready naman natin yung isa. Babalatan natin. Ito na yung may itlog, paminta, magic lasa, at salt. So, lalagyan natin ng cornstarch at saka flour. So, may cornstarch na, tapos maglagay tayo ng flour. Mix muna natin para alam natin kung gaano kalapot.
Konti lang naman yung lulutuin natin. So, konti lang rin yung gagawin. So, ang gagamitin ko, ganito siya kalapot. So, i-ready muna natin yung shrimps. Ito, hiwain natin sa gitna. Tanggalin natin yung itim. Yan. Ayan. Tsaka dito. Ganyan na lang natin siya. So, isa-isahin natin tanggalin. So, ayan, nalinisan na. So, mag-i-start na tayong magluto. Lalagyan ko muna ng konting salt. Konti lang. Pang ano lang. May konting-konting lasa yan.
So, ayan na yung aking paksiw. Luto na. Ayan, papatayin na yung apoy. And then, magpiprito naman tayo ng pang tempura. So, ayan na siya. Saglit lang yung pagkakaluto para hindi masunog. At saka low fire lang.
So, yan na lang yung natira.
Ayan. Patapos na rin at kami ay kakain na.
So, yung naluto ko na. Hindi siya perfectong perfecto kasi
Dahil gutom na ang aking boss.
ngayon lang ulit ako nakakapagluto.
<laughs>
Tapos na, ready to eat na.
Ayan, luto na. So, ready to eat na dyan.
Prepare lang ako ng salad ng aking asawa or sausawan.
Ayan. So, yan, kakain na. Thank you for watching. Next video ulit. Khuda Hafiz.